Guys, tingnan niyo lang. May ba namin ang Hagonoy? Kami tiga Calumpit eh, hindi lang kami tiga Hagonoy, pero may tubig yung mga bakuran. Tingnan nyo guys, ang lalim. May dalawang buwan na kaming may tubig eh. June ang nag-umpisa may tubig, July na hanggang ngayon hindi pa humuhupa ang tubig baha dito sa amin. Tapos may bagyo pang paparating eh. At sigurado may babahain na naman kami din eh. Sa mga nakaupo diyan, baka naman makita niyo yung video na ito at abutan mo po kami ng tulong. Guys, tingnan niyo. Diba, lalim? June kayo nag-umpisa ng tubig eh. Ngayon July eh, may tubig ba? Kaya tingnan niyo lang. Naglalakad ako sa tubig baka eh. Yan ay mga bakuran sa amin. Tingnan niyo yung bubong sa kabilat bahay namin. Munti ka na tangayin ng tubig, ng ulan. Lakas ng hangin eh, ano? Wala nang dadaanan na tuyo, kaya hanggang dito na lang.